So, what's up mga Dumbest, no? Nagbabalik. Okay, sa video na to, ituturo ko kung paano gumawa ng account sa Bybit. Mostly, pag magsisimula tayo sa journey trading natin or sa trading journey, kailangan natin ng broker, pumili ng broker. It's either Binance, Bybit, and etc. No? So, sa entire series ng channel na to, ang gagamitin natin ay Bybit account. Kaya sa video na to, tuturuan kita ng step-by-step tutorial kung paano gumawa ng Bybit account, mag-KYC at paano mo ito i-secure. Okay ba? So, let's go! So, ayun no, mag-open lang kayo ng web browser and type nyo lang www.bybit.com. Okay. So, ito una nyo makikita dyan, which is my login option and sign up option. So, since we're creating an account, click lang natin itong sign up button. Okay. So, dito guys, pwede kayo mag-provide ng email address nyo or ng mobile phone number. Okay, dapat may access kayo both. Kung gagamit kayo ng email address, kailangan may access kayo kasi magsisend sila dyan ng 6-digit code na kailangan nyong i-verify. Okay ba? And then dito sa referral code, may po-provide akong referral code ko dyan na makakatulong sa akin if ta-type nyo man. Okay? Pero pwede rin namang hindi na. Okay? So, you can also use this sign up method using your direct Google account, Apple account, or Telegram account. So, yan, mas mapapabilis kayo dyan kung yan yung gagamitin yung method ng sign up, no? Upon signing up. Okay, so click lang natin sign up to win. Mag-provide lang kayo dyan. And then, pag na-click nyo na yung sign up to win, di kayo mananalo ng $5,000 <laughs> agad, no? Ayan na, magsisend lang sila ng code doon sa pinrovide nyong email address or phone number. 6-digit code yun, kaya i-type nyo lang yun doon pag na-receive nyo na agad. Okay? So, papakita ko na sa inyo pagtapos ma-verify yung account or ma-verify yung email address na ginamit nyo upon signing up. Okay? So, fast forward. So, eto na, pinaka main page ng Bybit. Okay. So, ayan, may account na tayo guys, no? Pero hindi pa yan verified. Okay? Pag magbe-verify tayo, click nyo lang tong tao dito, yung parang profile picture sa Facebook. Ayan, may tao. And then, under nyan, may makikita yung account. Click nyo lang yan. Okay, dito, makikita nyo tong verify now. Means, pag nilik nyo to, eto dito, pwede na kayo mag-verify ng account nyo. Kailangan nyo lang ng ID or government ID, like national ID, license, passport, or kung ano man. Okay, tignan natin dito kung ano yung mga pwede. O yan, resident permit, driver's license, passport, and ID card. Itong ID card, PhilSys lang ang tinatanggap nila dyan. Okay, which is our national ID. Okay.
Ayan, continue na lang and then may bibigay sila dong step-by-step procedure na kailangan nyong gawin para ma-verify yung account nyo. Ito ay mabilis lang, no? Napakabilis lang nito. Parang mga wala pang under 5 minutes, tapos na. Okay? So, once you verify your account, you can access these features like deposit money to your account and trade with it, and then P2P trading. Okay? Means pwede ka na bumili ng crypto, no, using your fiat currency. Okay? Fiat, sa mga di nakakalam, yung fiat currency, yun yung mga ginagamit natin pera sa real world, no? Like PHP, which is Philippine peso, USD, US dollars, mga ganon. Yun yung fiat currency. And then yung digital currency, ito naman yung mga cryptocurrency. Yan, like Bitcoin, Ethereum, Solana, meme coin, ayan yung mga cryptocurrency. Okay? Sana may natutunan kayo doon. And then, dito sa identity assessment, okay, ito lang yan. Pagtapos dito nyan, ito naman yung pwede nyong second na gawin, identity assessment. Okay, napakadali lang yan guys. So, yun lang naman. Hindi ko naman papakita ng buo yung step-by-step procedure kasi di naman pwede verify ko ulit yung sarili ko kasi may account na ako dito, okay? May main account ako. Itong account na to, ginawa ko lang to for tutorial purposes, okay? So, saka hindi natin pwede share basta-basta yung details natin. Okay? So, ayun. So, meron pang isa na ituturo ko, which is, punta ulit kayo sa account. And then, under security, no? Security, dun sa account, then security. You can add authentication, no? SMS authentication. So, pag nag-login ka, hindi basta-basta malalagin to ng kahit sino man hanggat walang authentication or code na sinend sa inyong mobile phone number na ipoprovide nyo dito, if ever, no? And then dito sa Google Two-Factor Authentication, kailangan nyo lang i-set up ito using your Google account, no? So, hindi ko na ito i-step by step, pero napakadali lang guys. Click nyo lang dyan kung gusto nyo man. Itong advanced protection, di na to, ano, no? Hindi ko na to tuturo kasi mahalaga lang to if napakalaki na ng halaga nung pera sa account nyo. Pero if nag-starter pa lang naman kayo, kahit di nyo na to muna pakialaman, no? Kasi wala naman yata ang magtatangkang i-hack yung <laughs> account nyo kung wala pa naman talaga itong laman. Okay? So, ayun. So, kailangan nyo i-verify yung account nyo guys, no? Para makapag-deposit tayo and withdraw. Okay? So, but di ko kayo nire-recommend na mag-deposit agad. Okay? Kasi bago pa lang tayo, beginner, and kailangan natin mag-aral muna. Okay? Hanggat wala pa tayong alam, huwag kayong papasok sa kahit saan.
<clears throat> So, ayun, may Bybit account na tayo. Okay, pwede na tayo mag-trade. Okay, explore nyo lang tong features ng Bybit, no? Explore nyo lang yan para ma-familiarize kayo sa features ng Bybit. Okay, explore nyo lang yan. Hindi ko na to matuturo lahat, no? Pero huwag kayo ma-overwhelmed kasi madami lang yan, pero napakadali lang, napakasimple lang yung mga yan. Okay? Tuturo ko yan sa mga next video na gagawin natin and kung paano talaga mag-trade and mag-read ng chart, okay? And paano mag-deposit, no? Napakadali lang na mag-deposit dito, okay? So, if natutunan kayo, please like and subscribe. If may mga tanong, mag-comment lang. Thank you guys, okay?